Pinagsamahan natin na ganun-ganun na lang na kaya mong bitawan. Anyway, kinausap ko po si Renzo Webes dahil bakit hindi po bumabalik yung motor. Kasi sabi po niya, lilinisin lang. So doon na din po inamin ang mga sinisikreto ni Dave patungkol po doon sa babae at kung paano siya minando na huwag sabihin ang mga ginagawa niya. Kasi nga po, ah, kapag ho nasa taas po sila, eh, sinasabihan po niya si Kuya Renzo na kapag ganun, huwag mong ano, huwag mong sinasabi. At uh, doon din po alam po ni ano ni Renzo kung sino po yung, dahil naka-lock po sila sa kwarto, eh syempre nakikita naman po ni Renzo yung mga ginagawa ni Dave sa cellphone niya. Eh yun nga, ah, mga mga tinanong ko, mga, sa tingin mo ilang buwan na yung ano, yung yung kachat niya or kausap niya? Mga two or three months daw ang sabi po netong ano. So parang napag-isip-isip, kala ko naman Kuya Dave maayos na tayo sa ganyan.
Mm.
Ah, alam ko, ano, alam ko, mm, inuupuan pa natin yan, Kuya Dave.
Yun nga din eh.
One on one tayo. Ah, inuunawa kita, inaabot kita kung saan ka nanggagaling. Ah, nagkwento ka kung ah, yung mga experience mo before, no? Napag-usapan natin yung mga bagay na yan. At at base sa sinasabi mo naman na syempre ako, ya, tat, anuin ko yung mga sinasabi mo na
Hmm, hindi ko talaga matanggap yung ginawa ni Dave sa atin.
oo. Ah,
Masakit masyado ginawa mo, Dave, sa amin.
sa kabila nung paalala natin at pagdidisiplina natin about po sa pagsisinungaling, ah, pagdating po sa pera, pagsisinungaling about po sa pakikipagrelasyon, pagsisinungaling sa pagpapaalam, sasabihin niya halimbawa nasa church daw pero nasa, alam niyo na ho, ah, kung saan saan na po napupunta, may mga balit, may mga nakikipagkarera, may mga, ay, alam niyo na po Katekram, uh, nabab-, nababanggit ko na lang po ito kasi para kung mas maintindihan po ninyo na hindi po iilan lang ho ang dahilan at di po mababaw.